Sa kabila ng kakaibang klase ng pamumuhay ng pamilyang ito, at sa magkasalungat na paniniwala at pag-uugali ng magkapatid na siyang ating magiging bida sa pelikulang ito, ay tila magbabago ang lahat dahil sa pagdating ng isang lalaki sa kanilang isla na itinuring nilang pari. Ngunit misteryoso pala ang nasabing pari dahil isang lihim ang matutuklasan sa katauhan nito, na ikakagimbala ng lahat. Paunawa lamang mga kayoso dahil ito'y buod lamang ng pelikula, na ang tanging hangad ko lamang ay makatipid sa inyong oras at maipaunawa ng husto ang takbo ng kwento ng pelikulang ito noong taong two thousand three pa, na pinamagatang Ang Huling Birhen sa Lupa. Magkapatid dito sina Ara Mina at Maui Taylor bilang sina Lorena at Sean. Si Lorena ang nakakatanda, at dahil may iniindang sakit ang kanilang ina, ay siya na ang naghahanap buhay para sa kanila, ngunit sa maruming pamamaraan nga lang. Dahil sa klase ng kanyang pinagkakakitaan, dahilan tuloy iyon upang kainisan siya ng mga asawang babae sa kanilang lugar dahil nga sa ilan sa kanyang mga parokyano, mga asawa ng mga ito. Si Sean naman na siyang bunso, ay salungat sa pag-uugali ng kanyang ate. Relihiyosa kasi ito at mayroong misteryong nangyayari sa kanya na siya lamang ang nakakaalam o nakakakita, at ito ay ang pagkakaroon niya ng isang kaibigang diwata na nakatira sa isang puno. Dahilan tuloy yun upang magtaka at ayaw naman itong paniwalaan ng secret boyfriend niyang si Marky Lopez bilang si Ebong. Sa tuwing dumidiskarte nga itong si Ebong para lamang sa genggengan na matagal na niyang inaasam-asam ay sa huli ay hindi niya mapagtagumpayan dahil nga sa laging nakabantay ang invisible na kaibigan ni Sean, na pinagbabawalang huwag nitong isuko kay Ebong ang sariwang puto bongbong. Hanggang isang araw sa hindi inaasahan, natagpuan ng magkasintahan ang isang lalaking nakadamit pampari na palutang-lutang, at ito ay si Jay Manalo bilang si Father Emman. Agad naman nila itong tinulungan at dinala sa bahay ng kanilang kapitana na si Elizabeth Oropesa, upang gamutin ang isang albularyo na kung tawagin nila ay Apo Sator. Labis naman ang tuwa ng babaeng ito na si Hazel Espinosa bilang si Miling nang makita ang kagwapuhan ng pari at hindi lang iyon dahil siya kasi mismo ang humiling sa mga nakakataas na magkaroon muli sila ng pari sa kanilang liblib na baryo. Nailigtas ang buhay ng pari, at agad naman nitong pinasalamatan sina Sean at Ebong. Pagkatapos ay pinuntahan nito si Apo Sator pero habang papunta siya, ay kapansin-pansin sa mga tao ang tila hindi pagsang-ayon ng mga ito sa pagdating ng pari sa kanilang baryo. Gayunpaman ay napasalamatan ni Father Emman ang matandang albularyo at sa pagkakataong ito, ay ito naman ang una nilang pagkikita ni Lorena at kapansin-pansin sa pari, na tila nagkainteresado ito na parang nagandahan sa ating bida.
Ngunit tulad ng ibang tao, hindi rin sang-ayon si Lorena sa pagkakaroon ng pari sa kanilang lugar at labis din ang galit at inis nito sa tuwing nadadatnan at nakikita niya ang kanyang ina na ipinapa sa Diyos na lang nito ang malubhang karamdaman. Hindi kasi ito pinaniniwalaan ni Lorena at mas naniniwala pa ito sa gamot na mula kay Apo Sator. Maging si Kapitan na rin naman ay tutol rin sa pagkakaroon ng pari dahil maging ito ay hindi rin naniniwala. Pero ang nakakakilabot na ginagawa nito, ay hinahayaan niya lang ang mga kalakarang hindi kaaya-aya basta't mabahagyan lamang siya ng pera. Kunwari ay ipapadala ang mga kababaihang nasa wastong gulang na upang maging katulong, ngunit ang nakapagtataka ay kung bakit pinipili lamang nila, at dapat ay may hubog rin daw ang pangangatawan. Naging katulong naman ni Father Emman itong si Miling sa pag-aayos muli ng nasira at napabayaang simbahan. Dahil sa mga natuklasan, ay naitanong ng pari kung bakit tila lumayo na ang loob ng mga tao sa Diyos at malalaman nga natin na sinisisi raw ito ng mga tao dahil hindi raw pinakinggan ang kanilang dasal dahil sa sunod-sunod na trahedyang dumating sa kanila at tumapos ng maraming buhay. Nairaos naman ni Father Emman ang kauna-unahan niyang misa, ngunit kapansin-pansin na bilang lamang ang mga taong dumalo. Dahil sa tindi ng galit ng mga tao kay Lorena, pinagtulungan ito ng mga kababaihan sa kadahilanang nagkakalat na raw ito ng sakit at nahahawa na ang kani-kanilang mga asawa. Mabuti na lamang at nakita siya ni Father Emman at mabilis siyang tinulungan. Ngunit nang magkamalay, grabe na lang ang takot nito at mabilis na iniwasan ang pari kasabay ng mga nagbabaga nitong mga titig dahil sa galit sa mga taong nambibintang sa kanya. Halos maligo naman sa sariling pawis si Father Emman nang pinapakinggan nito ang ikinukumpisal ni Sean matapos ang pagtatangkang genggengan sana ni Ebong sa ating bida. Nasa kasarapan na ng pagdidinig ang pari ngunit naudlot dahil sadyang hindi talaga natuloy ang genggengan, nang dahil na naman sa diwatang kaibigan, at na bad trip tuloy si Father Emman. Hahabitin kumbaga. Pero ayos lang iyon dahil naituloy niya iyon sa kanyang panaginip, at hindi na si Ebong ang kasama ni Sean kundi siya na mismo. Pati ang mailap na si Lorena, ay hindi na makakatanggi pa sa araw na ito dahil walang idea ang ating bida na si Emma na pala ang makakatagpo niya, na magiging customer na rin niya sa araw na ito. Inilabas naman na lahat ni Lorena ang kanyang mga gamit upang makaiwas at hindi mahawaan ng anumang sakit, at dito na nga naganap ang matinding genggengan, na talaga namang hindi na maaaring ipakita pa mga kaibigan. Matapos ang nangyari, dahil bistado na ni Lorena ang katauhan ni Emman, dito na nga nito pinag-aamin sa kanya na isa lang pala itong pekeng pari, na gusto lamang nitong pagkakitaan.
Hanggang sa nabuo na nga ang isang maitim na plano, na patatakbuhin at pagsasabwatan na ng dalawa. At ang planong iyon ay isasagawa nila mismo sa simbahan, sa tulong na rin ng serbisyo ng kanilang mga binayaran, animoy isang buntis na kinakailangang paanakin, na imbes na isang malusog na sanggol ang isisilang, ay isa itong santo, na itinuring namang himala ng mga tao at nagsipagluhod pa ang mga ito, na nagpapakitang paniwalang paniwala na nga ang mga ito, sa matagumpay na plano. Kumalat tuloy ang balitang himala dahilan upang dagsain ang kanilang simbahan ng ilang taga-bayan, at ang kinalabasan ay mga limpak-limpak na pera, na nagmula sa mga donasyon ng mga tao. Hindi tuloy makapaniwala si Lorena sa tagumpay ng kanilang plano hanggang sa nagpatuloy nga ang kalokohang himala, ngunit isang himala ang hindi inaasahan ng lahat maging itong si Father Emman dahil hindi niya lubos akalain na bubuhayin ng santong kanilang ipinanloloko sa mga tao ang isang bata at ang nakapagtataka pa ay gumaling pa ang mga lumpo nitong mga paa. Kumalat muli ang himalang iyon dahilan upang mas lalo pang dagsain ang kanilang munting baryo, habang hindi na rin nakatiis pa itong si Kapitana na hindi raw masamang mabahagian ng pera ang kanilang barangay, sa mga donasyong natatanggap ng kanilang simbahan. Kapansin-pansin naman rito kay Ebong ang pagtataka at naniniwalang hindi totoo ang mga himalang nangyayari sa kanilang baryo. Hanggang sa pagsapit ng gabi, ay masasagot na nga ang mga paghihinala dahil kitang-kita at rinig na rinig na kasi mismo ni Ebong ang totoo sa likod ng mga himalang nangyayari. Ngunit kinabukasan, natagpuan na lamang si Ebong na wala ng buhay, at wala namang nakakaalam o nakakita kung sino ba ang mga gumawa nito sa kawawang binata. Hindi tuloy maiwasang tanungin ni Sean sa kanyang diwatang kaibigan ang tungkol sa nangyari, o kung bakit napahintulutang mangyari iyon kay Ebong. Walang kasagutan mula sa diwata ang kanyang mga katanungan hanggang sa biglang dumating ang kanyang ina na humihingi ng tulong dahil sa lumalala nitong karamdaman, na sa pagkakataong ito ay taimtim na humingi ng tulong si Sean sa mahiwaga niyang kaibigan hanggang sa lumiwanag na nga ang punong kinaroroonan nito at hindi tuloy makapaniwala ang ina ni Sean dahil maging sa kanya ay nagpakita na rin ang mahiwagang kaibigan ng anak, at nasabing ito raw ay ang mahal na birhen. Parang bulang nawala ang karamdaman ng ginang at mabilis na inihayag ang mga pangyayari sa mga taong nasa simbahan at maging ang pekeng pari ay takang-taka na sa mga nangyayari. Sinigurado naman ito ng mga tao at mabilis nilang pinuntahan ang kinaroroonan ng puno at muli na naman itong nagliwanag at dito na halos maiyak ang ilang mga nakakita, na maging rito kay Lorena ay nagpakita rin sa kanya. Subalit hindi naman ito nakikita ng iba katulad ni na Emman at maging sa grupo nitong sina Kapitana, pero dahil nagsipagluhod na ang mga nakakakita, ay gumaya na lang sila at ayon sa Kapitana, ay magkunwari na lang daw silang nakikita rin nila ang mahal na birhen.
Dahil sa pangyayaring iyon, mas dumami pa ang mga taong dumagsa sa kanilang liblib na baryo at maging mga taga-media ay naruroon na rin upang mas kumalat pa ang mga himalang nangyayari. Dahil may mga taong inggetero o inggetera, at mga taong sakim sa pera, mabubuo ang hanay ng mga kontrabida at isang maitim na plano mula sa kapitana, ang nagbabadyang mangyari. Hanggang sa kinuha na nga nila si Sean, at magmula raw sa araw na ito ay sina Kapitana na raw ang mamamahala sa mga nangyayaring himala. Wala namang nagawa pa sina Emman at Lorena sa bilis ng mga pangyayari at hindi na sila nakapalag pa dahil sa biglang naging armado na din kasi ang mga tanod ng kapitana. Hindi na tuloy sa simbahan pa isinasagawa ang mga himala kundi sa bahay na mismo ni Kapitana. Naghihimutok tuloy sa galit ang pekeng pari dahil hindi matanggap na sinira na nina Kapitana ang kanilang mga pinaghirapan. Hindi na rin malapitan ni Lorena ang kanyang kapatid dahil pinagbabawalan na ito at maging ang kanilang ina, ay pinaalis na rin ng Kapitana. Nagpatuloy ang pagpapalaganap ng mga himala hanggang sa isang mensahe mula sa mahal na birhen ang nakikita ni Sean, at iyon ay puntahan raw ito ni Emman mamayang gabi bago magliwanag. Puno man ng mga pagtataka ang pekeng pari, ay sinunod pa rin nito ang bilin ni Sean at matyagang hinintay ang pagpapakita sa kanya ng mahal na birhen. Dahil hindi naman ito agad nagpakita, dito na pinaghahamon ni Emman ang mahiwagang kaibigan ni Sean hanggang sa nakita na nga niya ang pagliwanag ng puno, at dito na nagsimulang tumulo ang mga luha ni Emman kasabay ng mga paghingi na niya ng tawad dahil sa mga panlolokong ginawa niya sa mga tao. Gusto na tuloy magbago ni Emman dahil sa napatunayang totoo na ang mga himalang nangyayari at nakiusap na kina Kapitana na kailangan na raw nilang itigil ang mga panloloko kasunod ng mga pag-amin na ito'y gawa-gawa at plinano lamang nila ni Lorena upang pagkakitaan. Ngunit labis na lamang ang pagkabigla ng dalawa nang sabihin ni na Kapitana na matagal na raw nilang alam iyon, at matagal na rin daw nilang alam na hindi siya tunay na pari, kundi Martin raw ang tunay nitong pangalan, na pinaghahanap ng mga pulis dahil ito pala ang dahilan kung bakit wala na ang tunay na Father Emman. Alalahanin raw nilang dalawa na hawak nila si Sean kaya kung ayaw raw nilang matulad kay Ebong, ay dapat kailangan nilang sumunod sa gusto nilang mangyari. Nanggagalaiti naman na sa galit si Lorena nang marinig ang tungkol kay Ebong at ngayon ay alam na natin, na sina Kapitana pala ang utak sa nangyari kay Ebong. Ganun pa man, hindi nagawang kagatin ni na Lorena ang pahin sa kanila nila Kapitana at gumawa pa rin sila ng paraan upang maitakas si Sean at iyon ay sa tulong ni Apo Sator na papunta ngayon sa bahay ng Kapitana upang gamutin si Sean, na nawala ng malay dahil na rin siguro sa pagod sa pagharap sa mga taong gustong gumaling ang mga karamdaman. Matagumpay na nakalabas si Sean sa tulong na rin mismo ng anak ng Kapitana, at mabilis nang itinakas ni na Lorena ang kapatid ngunit sa kasamaang palad, Mabilis na nakakilos ang mga kasamahan ni Kapitan dahilan upang mapigilan ng mga ito ang planong pagtakas nina Lorena. Hindi na nagawang makawala pa sina Martin dahil mas marami ang kalaban at ang nakakapangilabot na sumunod ng nangyari, ay ang pag-abuso na ng mga kalaban sa kahinaan ng magkapatid na sina Sean at Lorena. Nanginginig man sa galit ay walang magawa itong si Martin habang kitang-kita nito kung paanong salit-salitang inabuso ng mga kalaban ang kawawang magkapatid. Dahil sa nakikitang pagpupumiglas at pagsisigaw ni Lorena at sa mga pag-iyak ni Sean, muling bumalik sa alaala ni Martin ang matinding sinapit niya sa pari noong siya'y bata pa lang, na siyang naging rason sa paglagay niya ng batas sa sarili niyang mga kamay, ay dahil sa poot at galit ay nagkaroon siya ng lakas upang bumangon at iligtas ang kanilang mga sarili. Gayon din itong si Lorena, ngunit sa kasamaang palad na naman, nagsisigaw na ito dahil sa init ng apoy na kung hindi man makakaligtas, ay magsisilbing alaala ito kay Lorena dahil mag-iiwan panigurado ng marka na habang buhay niyang babaunin at maaalala. Gayon din rito kay Martin na tinamaan ng bala, ngunit nagawa rin niyang tamaan ang isa sa mga kanang kamay ni Kapitana. Sa paglipas ng mga ilang buwan, ay dalawang buwan na ring buntis itong si Sean, ngunit ang labis na ipinagtataka ng doktor na tumingin sa kanya ay wala raw itong makitang anumang senyales na ginalaw o sa madaling salita, ay birhen na birhen pa rin ito. Ngunit kamusta na kaya sina Martin at Lorena? Nasaan na kaya sila at ano na ang nangyari sa kanila? Kaya sa pagtatapos ng pelikulang ito mga kay-oso, ay makikita na nga nating nakaligtas si Lorena, ngunit ayon nga sa sinabi ko kanina, matinding marka ang iniwan nito sa kanyang pagkatao at habang buhay itong magpapaalala sa kanyang puso't isipan. Si Martin naman ay sa kasamaang palad ay hindi na nakaligtas, samantalang sadyang matalino talaga sina Kapitana dahil nagawa nila itong solusyonan at mapagtakpan na hindi sila ang may kagagawan. Pati rin ang nangyari kay Ebong ay nanatiling nakatago dahil walang sapat na lakas itong si Lorena upang lumaban at makapaghiganti dahil maging siya ay nagtatago na din, dahil ang akala nila Kapitana ay hindi na siya nakaligtas sa ginawang pagtatago sana sa kanya. Kung nagustuhan ninyo ang mga ganitong video, humihiling po ako sa inyo ng suporta sa pamamagitan lamang po ng pag-subscribe, pag-like ng videong ito, at pag-iwan na din ng komento na aking sasagutin kung kayo man ay may mga katanungan. Maraming salamat po at hanggang sa muli ang inyong lingkod, Mister Yoso Recap.